X-ray.
Galing ka na ba sa akin dati?
Ako sir, mga March yata.
March? Ano ba yung kaso mo dati? Parang namumukhaan nga kita.
Dito rin, dito rin. Kaso yun yung naibuhat-buhat ko yata sa mabibigat.
Nabuhat-buhat sa bigat. Pero naayos ko yan.
Sir, galaw ko ito dito.
Okay.
Ang problema ko ngayon dito sa likod na
March. Pero naayos ko na to dati. Pero ngayon, bumalik na naman si sir. Nagbuhat kayo ng nagbuhat ng mabibigat. Yan ang tinrabaho nyo.
hindi ko na mamalayan sir na ano siguro yung pagbubuhat ko ng mga mabibigat na mga bagay na.
Okay, sige.
Kaya naalala ko dito na nagbabasa kayo ng
Eh, okay naman. Wala namang fracture. Mas maganda rin dinala nyo. Pero ang tawag dyan is bursitis. Ganyan, no? Sa inyo, kaya hindi, ano, dapat yan hindi sumasayan sa acromion.
ayun nga sabi ng doktor.
Yan. Kaya, laban. Bunga yan ng pag, kaya mo na nga nagsabi, hindi mo na mamalayan, wala, mabibigat ang binubuhat nyo, bumababa yan ng onte. Pag bumaba yan ng onte, mamamaga yung mga tendons niyan, mga ligaments. Ganyan, no? Bumaba yan ng onte, nadidislocate yan. Siyempre, punong-puno ng ligaments yan. Pag na bumaba ng konti yan, mahahatak yan. Mamamaga siya, magkakaroon ng inflammation. Siyempre, pag nagkaroon ng inflammation, iipit siya, masakit.
Oo, sir.
Pag ginanon mo, bininat mo ng gano'n, masakit. Kailangan yan, makabalik ito. Makabalik yung head humerus natin. Sakto lang siya yung nilalaruan para... Ano, kailangan yan. Saktong-sakto kasi pag nakababa, tutukod. Tapos mahahatak ito, ang sakit. Tapos, siyempre, kumpleto yan. Pag ganun yan, buo yan pag ganun, sasakit na rin pati yan, yung mga ganyan. Connected na yan. Ayan o, isang buo yan. Pag tinamaan ka rito, o yan. O, pag tinamaan ka, pag ganun, sa dibdib. Dito, pag ganun, yung muscle na pag ganun, tapos itong deltoid, sa deltoid, pag ganun naman dito. Yan, isang buo yan dyan. Depende kung aling tendon ang nadadamage. Siyempre, ang tendon kasi, dyan nakakapit ang muscle. Yan o. Dyan, pag ganun, tatlong bungkos yan, yung teres minor.
Infraspinatus, supraspinatus. Kaya kailangan nasa balance yung ano. Pag nakakaramdam kayo mga 3M, pag nakakaramdam kayo ng mga shoulder-shoulder pain, yung kasi simula pa lang nakapagbuhat kayo ng mabibigat, tas parang nangalay yung mga balikat nyo.
Mm.
Ipaangat nyo kagad sa mga kaibigan nyo. Tutunog yan, o di, hindi na siya magdedire-diretso na frozen shoulder. Relax lang. Yan o, hanggang dyan lang o. Okay, relax lang. Ay, ay. Sarap yan. Wala nang oil, Roy.
Sinabihan ko na yun si Romeo eh.
Ano?
Nakalimutan na eh.
Yung oil, isa lang.
Baby oil. Baby oil. Isa lang.
Laglag mo na.
Isa. Okay.
Relax lang. Inhale. Exhale.
Ilang
Diyan ka lang muna. Huwag ka muna tumayo. Saglit lang. Few seconds lang. Okay, sige. Upo.
Kung labanan. Kailangan talaga matanggal yung pagkapakat nitong head humerus at maiangat natin ng maayos. I-ano mo lang sir, gano mo lang pag nasasaktan ka. <coughs> Kahit pa paano para hindi mo, yan, para hindi maipon yung ano. Yung iba kasi, pagka iniipit yung sakit, siyempre, manghihina, inihimatay. Kaya niyo yan. Kaya? Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tapos ito lang magiging exercise nyo, sir, ha? Yan. Kahit lakasan nyo na yan. Yan. Tapos isuntok mo. Okay. Aangat na ngayon yan. May pain pa sa loob pero aangat na yan. Yan. Tapos, magsusubside yan. 3 to 4 days pa, 1 to 2 days parang medyo ngalay-ngalay pa yan. 3 to 4 days pataas, unti-unti mo na yan. Unti-unti yan, oh. Yan, oh. Oh, bilis na. Tapos, yan nga, habang tumatagal, habang tumatagal, maghihilom yan nasa loob. Okay, sir?
Sige.
Tapos, palagi mo na yung ganun. Yan, nga, ganun ka. Yan ang palagi mo exercise. Yan, kabila. Yun. Okay, tapos ganito. Para mabilis. 1, 2, 3. Yan, konting-konti na lang. Ganito na lang. Oh. Okay, sir?
Sige.
Tapos, pag nag-stretching tayo, kahit mga 3 repetition lang, bumili kayo ng pau.
Oo.
Yan, ganyan, ganyan nyo lang. Ha, kahit hindi kayo marunong. Basta ganyan, ganyan nyo lang kung saan yung mga masasakit na part.
Kung saan yung masakit.
Okay, sir? Thank you.
Okay po. Thank you.